Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay hango sa aking pagninilay mula sa uh, Unang Pedro chapter four verses eight to eleven. Higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat, sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi sa maraming kasalanan. Huwag maging mabigat sa inyong loob ang pagtanggap sa mga kapatid bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos. Gamitin ninyo sa kapaki-pakinabang ng lahat ang katangiang tinatanggap ng bawat isa. Ikaw ba'y tagapangaral? Ipangaral mo ang salita ng Diyos. Ikaw ba'y tagapaglingkod? Gamitin mo sa paglilingkod ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang siya'y papurihan ng lahat sa pamamagitan ni Hesukristo. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Uh, munting pagninilay, nung uh, pinagninilayan ko ito, nais ko ring ibahagi sa inyo ang napakahalagang uh, sulat na ito ni San Pedro, ang pagpapahalaga ng pagmamahal ng Diyos. Kaya ito'y patuloy na paalaala sa atin na magmahalan kayo. Hindi lamang pagmamahal na bukang bibig, kundi katapatan, tapat, tapat sa isa't isa at kabutihan. Tayo ay binigyan ng Diyos ng kanya-kanyang kaloob. Bawat isa sa atin, kahit mga YouTuber, ay may kanya-kanyang punto de vista, may kanya-kanyang dahilan ng paggawa ng content. Ang iba ay gumagawa ng content ng nagbibigay ng kasiyahan. Ang iba naman ay nagbibigay ng inspirasyon. Ang iba naman ay tungkol sa adventure, nagbibigay ng mga information at nagbibigay ng ng pamamaraan ng mga pagluluto at paggawa ng mga bagay-bagay. So maraming mga kaloob ang Diyos sa atin na ibinigay. Kaya sa akin, ang napili ko dito ay ang ipangaral, ibahagi ang salita ng Diyos. Hindi man ako isang Batikanong uh, nagbabahagi, kundi ito ay hango sa aking karanasan ng pagpapastol na ang kabutihan ng Diyos ay patuloy nating ibahagi sa iba, at sa pamamagitan ng pagbabahaging ito ay makatulong tayo upang balikan at purihin ang Diyos. Kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoon na sana'y meron tayong pagpapahalaga sa bawat kaloob ng Diyos sa atin. Ang iba ay binigyan ng, ng Diyos ng skills o kasanayan sa mga pagtuturo. So, pagtuturo ng mabuti. Ang iba ay pangangaral at pangangaral na may kasamang gawa. Kaya ito ay ita, isang paalaala muli ng Diyos na ang paalang alang ito ay bunga ng pagmamahal niya sa atin. Saram, maraming salamat po, Panginoon, na patuloy mo kaming inaalalayan at binibigyan ng magandang ehemplo. Binibigyan mo kami ng magandang gabay upang kami mga sumusunod sa iyo ay maging tapat at maging mabuting tao. So ito lang po muna ang aking ibabahagi ngayon, ang inyong kasamahan at kapatid, Kuya Nanding. God bless po sa atin lahat.